Mingwit, mamingwit na punta mga master. Wa may makuha dito. Ari na punta diri sa kahumadan. Yun mga master, di anak ko diri sa main canal mga master. Testing nga na to pamingwit diri mga master ug naabay mo kaon diri mga master. Magbit and wait aron mga master. <laughs> Bit and wait. Kay wa may makuha sa kuan. Wa na may dalag mga master. Kurot na sa mga pinagbabawal na teknik. <laughs> Testing nga na to diri ah. Ito yung gamitin natin. Kaya magbit and wait man ta. <laughs> Naka-ready na yan mga master. Hmm. Naka-ready na yan pang bit and wait natin. Bulati yung pao na to mga master. Bulati mga master. Testingan na to ni. Kas na tayo mga master. <laughs> Hmm. Excited. Kinain agad.
Sa gilid lang sila eh.
Oo. Gutom na sila. Hapon na kasi.
Oh, gutom na sila. Gutom na rin kami.
<laughs> Kanina pa kayo?
<laughs>
<laughs> Baon yung maganda dito.
Ha?
Magbaon. Taga saan kaya? Oh? Yun! Sayang!
Taga Malasin?
Ay malasin. Sayang, nahuli ako. Ang galing ah. Nakarami na.
Dalawa.
Dalawa. <laughs> Ang galing ah. Yun. Huli. Kahuli na ako. <laughs> Nakaisa na ako. Peace on. <laughs> Ayos, nakahuli rin sa wakas. <laughs> Mm, huli ka, huli ka, malaki-laki. Namata.
Pumapa, pumapalag-palag pa eh.
<laughs> Namata. Hmm. Ka.
Bait and wait, upat ra ka buok atong kuha. Way klaro ni lakawa. Klaro ng lakaw na to mga master, mundang na ta.